Sumugod lang naman sa nagraragasang tubig dahil kailangan lumabas ng bahay. Hi mga mi, another day, another mini vlog. Sa wakas, makakapag-voice over na din ako. Mga isang araw pa nga po ito ganap, mga mi, at heto, binabangon na nga si Prince dahil medyo masamang pakiramdam at may pasalubong nga si papa niya. Para nga mas sumigla siya, heto nga at binilhan siya ng pinapabili niya at nagpabili na nga rin pala ako ng mga prutas at ulam namin dito. Grabe naman itong ulan, halos ilang linggo na at talaga namang sinasabi ni Mario, sawang-sawa na nga siya sa lamig. Nagpapasalamat na nga lang namin, mga mi, na wala kaming mga sakit at kumikita pa din siya para sa pamilya. Yung mga yero ko nga dito, mga mi, talagang inamag na na kung saan hindi lang ako ang nakakaranas nito dito ngayon. Siyempre halos ilang araw na rin talagang umuulan at walang tigil, mga mi, kaya ako dito nababaha na din. Tuloy-tuloy kasi ang ulan, mga mi, as in walang tigil, tapos kinabukasan heto nga't pumunta kami ng center para ipa-check up si Asyong. Yes mga mi, kahit ganito ang ulan na as in hindi mo na makita ang daan, lumabas pa din kami. Na lang din talaga open yung center dito sa amin, mga mi, tapos may doktor. Awa ng Lord, mga mi, binigyan ng mga gamot si Prince tapos nga okay na siya ngayon. Uwi na nga sana kami sa bahay nito nang dumating itong Baguio Water District, mga mi, para ayusin yung metro namin. Buti na lang talaga maaga nilang inayos, mga mi, sakto rin kasi na may tubig ng araw na yan. Papatila nga kami ng ulan dito at binivideo ko itong gas na kung saan nakikisabay nga na naman sa mga billings namin. Ako naman. Dito nga naabutan ako ng mga lola at tita ko at etong kapatid ko na siyang nagtinda ng paninda ko, mga mi, na kung saan basang-basa din sila. O, diba? Kahit maulan, kailangan talagang maghanap buhay. Tapos ayun nga, nakukuha pa talaga naming tumawa kahit ganito na yung sitwasyon namin. Itong ulan, pagsubok lang naman ito sa atin, mga mi, kaya kahit papano kailangan pa din nating magpatuloy. Iniwala ako na lahat ng hirap at sakripisyo natin eh may mga magagandang kapalit na nag-aantay. Kahit gaano pa yan kahirap, basta kumikilos ka at si Lord ang kasama, mga mi, nagiging magaan pa din ang lahat. Pagbukas ko nga ng bahay, mga mi, heto nga at madami na naman kaming tubig na naabutan. Punas-punasan ko na nga lang ulit yan, mga mi, para hindi madulas ang mga bata. Tapos heto ako, magpapalit na nga muna dahil basang-basa. Palit lang ako niyan at nagluto nitong sabaw na ulam namin, mga mi, at ang sarap talaga humigop ngayong taglamig. Samahan pa nga natin ng madaming gulay na sahog, mga mi, o diba, kahit papano masustansya. Ito pa nga ang isang ipinagpapasalamat ko ngayon, mga mi, na kahit ganitong maulan, kahit papano may mga nauulam pa din tayo na masasarap. Na nga lang, mga mi, na hindi nagpapabaya ang Lord at He will provide everything. Alam niya nga, mga mi, ang mga pangangailangan natin kaya magtiwala lang tayo palagi. Dahil basang-basa ako sa ulan, mga mi, pagkatapos kong nagluto at kumain kami eh naligo ako at eto at nag-blower na din. Para nga paghihiga kami at matutulog, mga mi, hindi nga po basa yung buhok ko. Oras nga na yan kasi, mga mi, medyo pagod ng pagkatao ko tapos gusto ko na ding matulog. Pero nga, mga mi, dahil sa maaga rin akong nagluto ng paninda tapos nabasa pa nga ng ulan. Di na nga lang din talaga meron itong blower na kung saan ginagamit din namin pang patuyo ng mga damit ngayon, mga mi. Siya paano, salamat sa panonood. Please follow, like, and share this video po. Bye-bye! Mwah!